Silipin naman natin ang mga naganap sa isang espesyal na selebrasyon na dinala ng Embassy of Malaysia dito sa Pilipinas. At ito ay ang Essence of Malaysia, Malaysian Food Spread. Panoorin natin to.
Pagkain. Isa ito sa mga pinakamasarap na paraan para paglapitin ang dalawang kultura. Sa bawat pagkaing iniluto ng may puso, nabubuo ang ugnayang nagdudugtong sa dalawang rehiyon. Dinala ng Embassy of Malaysia sa bansa ang tunay na lasa at kwento ng kanilang kulturang pangkusina dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng Essence of Malaysia, Malaysian Food Spread. Isang espesyal na selebrasyon na magtatagal hanggang November 16.
Through this program, of course, we hope to showcase the rich culinary delights of Malaysia coming from the different cultures. We are a multi-religious, multiracial country, and we want to showcase our rich culinary delights. And of course, both Malaysia and Philippines share love, this love and passion for food. So, and this is one of the bonds we want to create, this synergy between the communities of Philippines and Malaysia in terms of love for food.
Habang papalapit ang Visit Malaysia 2026, ipinapaalala ng programang ito na ang pagkain ay higit pa sa panlasa.
This food is part of what we call gastronomic tourism. So when we are promoting our destination, food is one of the element of culture and also heritage. That's why we want to introduce our food here in Philippines. So we can see sometimes we have similarity with Malaysian food and Philippine food.
Higit pa sa pagkain, ang Essence of Malaysia ay simbolo ng patuloy na pagtutulungan at diplomasya sa pagitan ng Malaysia at Pilipinas. Isang makulay na pagsasalo-salo ng kultura, pagkakaibigan at respeto na nagpapatibay sa ugnayan ng dalawang bansa.